Masarap na fruit shake dito sa Bocaue. Ang dami din pagpipilian. Tara, yo mga ka-Knows, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa Plaza Central sa Igulot, Bocaue, Bulacan upang mag-refresh sa mga inumin ng Fresco. Kitang-kita naman sa harapan ng kanilang store na nakaayos ang iba't ibang prutas na ginagamit nila sa kanilang fruit shake. Meron ditong pakwan, pinya, saging, orange, mangga, apple, dragon fruit at iba pa. Tara na at subukan ang mga drinks na ino-offer nila. Meron silang mango shake and strawberry shake na hindi super tamis at di tinipid sa prutas na ginamit na kita naman bago ito i-blender. At ito ay 90 to 100 pesos ang presyo. Meron din silang lemonades katulad ng lemon Yakult and lemon cucumber na asim ng lemon at tamis ng flavor na idinagdag ang puhunan. Ito ay 75 pesos lang. For milk series, merong milk mango and milk green apple na perfect drink sa mahilig sa milky drinks o sa mas lamang ang gatas sa lasa. Ito ay 75 pesos din. For yogurt series ay meron namang strawberry yogurt and blueberry yogurt na ginawang fruity ang yogurt flavor na ito. Ito ay 90 pesos naman. And lastly is itong crema de leche na nung sinubukan namin ay parang saging con yelo na ginawang drinks ang lasa. At 100 pesos naman ito. Open nga pala sila from 4 p.m. to 11 p.m. every day. Marami pang flavor sa pwedeng tikman kaya hindi kayo maubusan ng options. So ano pa hinintay nyo? Tara na dito sa Fresco sa Bocaue, Bulacan. Let's go!